Nakakapagod ang layo.
Siyempre, kailangan natin magmadali. Di ba may babalita ka pa kay nanay?
Oo nga, kay nanay, kay tatay.
Please!
Kumusta ang vital signs niya?
Sir, dyan muna po kayo. Ano, conscious pa ngayon po, unconscious po, unconscious na.
Anong vital signs niya?
Sir, dito lang. Kuya, ang taas ng grade ko sa math.
Ano?
Wala ka.
Math lang pala eh. Ako nga sa English din eh. Tara na. Tay!
Nay! Nay!
Tay!
Tay! Saan kaya sila nagpunta, kuya?
Malay ko, tayo magkasama eh.
Baka nanganak na si nanay.
9 na buwan bago manganak ang buntis. Hindi pa pwedeng manganak si nanay, ano ka ba?
Baka may problema.
Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Hindi ko nga alam eh. Saan kaya mga yun ah? Dugo. Ba't may dugo dito?
We're very sorry po. Ectopic ang pregnancy ng asawa niyo.
Biglang nagbago ang buhay ng pamilya Banyo nang pumanaw ang ina ng kanilang tahanan. Para sa mga naiwang anak, naging simula ito ng kanilang kalbaryo. Pero nagsilbi naman itong inspirasyon at bukal ng pag-asa sa lahat ng nakakarinig ng kanilang kwento. Ako po si Vicky Morales at ito po ang Wish Ko Lang.
Angelo, Junior, tayo-tayo na lang ngayon. Alam ko mahirap tanggapin. Wala na yung nanay niya. Pero kailangan natin matuto. Ang buhay na wala siya. Babalik na ako bukas sa trabaho. Kayo nang bahala mag-alaga sa mga kapatid niyo. Sa isa't isa. Ha?
Tay, paano ang eskwela namin? Pag pumasok kami, walang maiiwan kay Jericho.
Alam kong gustong-gusto niyo mag-aral. Pangarap din ng nanay niyo yun. Pero kailangan niyo muna huminto sa pag-aaral. Ha?
Sa araw na to, lalong madarama ng magkakapatid na ulila na sila sa ina. Wala na ring ibang mag-aalaga at mag-aasikaso sa kanila dahil nasa trabaho ang kanilang ama.
Kuya?
Oh, bakit, Junior?
Wala. Naalala ko lang si nanay. Di ba siya nagtuturo sa'yo magluto?
Siya nagturo sa akin ng lahat. Paano magluto, paano maglaba, tsaka paano maghugas ng pinggan.
Naalala ko, nagalit ka pa nga nun, di ba?
Nagalit ako noon kasi ako lagi pinapagawa dito, hindi ako makapaglaro. Sabi ko nga noon, bakit ako eh, bata lang naman ako.
Buti na lang siguro tinuruan ka niya kasi kung di ka niya tinuruan, sino magluluto ngayon?
Kung mabubuhay lang si nanay ngayon, gagawin ko lahat ng trabaho dito sa bahay. Hindi ako magreklamo.
Kuya!
Oh.
Nagpuwi si Jericho!
Eh di punasan mo na doon. Oh, sige na.
Eh, ikaw na, hindi ako marunong eh.
Sige, ako magpunas dyan. Ikaw magluto dito.
Hindi din ako marunong, kuya.
Punasan mo na yan, sige na.
Kuya, paano kaya kung magsalitan tayo sa eskwela?
Ha? Paano naman yun?
Ikaw, papasok sa isang araw, tapos ako maiiwan dito kay Jericho. Kinabukasan, ako naman nang papasok, tapos ikaw naman maiiwan.
Babagsak pa rin tayo noon kasi kalahating taon lang mapapasukan natin.
Oo nga, no. Eh kung kuya, ako kaya maghinto para makatapos ka.
Oh. Ba, hindi naman ako papayag dyan. Hindi ka pa nga marunong magluto eh. Ikaw lang mag-aaral, ako lang hihinto.
Eh kung dalhin kaya natin sa school si Jericho, kuya.